Going to Berry now. I'm flashing in the tubig kasi kahapon hindi ako nakapag-flashing sa tubig.
Hindi makalakad eh.
Yan.
Construction. Walang katapos ang summer construction. Ayan ang paligid dito sa amin. Yan. Kami taga-bundok. Ayan, no? Bulto-bulto mais. Dami. Just
So, ilang kukunin mo?
San dosena, bigyan mo yung anak mo.
6, 6,
30 lang naman eh.
6.
Ang dami mais. Time to eat corn. Tapos na yung area na yan, no? Dati, wilderness.
Ay, hindi ko pa pala na-on yung power. Oh.
Push power. First, second, third.
Dapat, hindi, wala doon sa main, sa pipiitan kami.
Ah, jacker eh.
Yun ko muna dito yung power na. Power station mo. Power station ba? Saan ba yan? <clears throat> Ang harvest, ano niya ay
Hindi mo pa yan nakargahan kahapon.
88. Okay, harvest niya 88. Habang ano ay,
I-on mo dyan.
ha? Ayaw maglakad eh.
The heat and the thing.
Yan. Sa pangalawa lang para maganda.
Yung aircon ko.
Ayan, bossing. Masaya na siya dyan.
Vaping so.
Dalawa AC niya. Ay, isa, tsaka isa pa doon. Tuwa naman. Ako'y maliligo. Magtatampisaw ako doon. Sama kayo mga bossing. Sasampisaw tayo. Kantalop. O, arigang kantalop din eh.
Di, malagkit. Mag-swimming ka na.
Akala ko ba eh, ano ka?
Swimming?
Hindi, magpabalat ka ng kantalop.
Yeah, ay matamis. Isara mo na yan. Sayang ang init. Mag-swimming ka na.
<laughs> Ako muna ay magsa-sunscreen. Tama-tama, meron akong ano dyan, no? Distilled water. Ano to, yung...
Oo.
Okay guys.
Hindi ka magdalang tubig.
Ha? Tubig?
Oo. Dalang tuwalya at saka tubig.
No, hindi. Walang tuwalya. Ba't akong dala ng tuwalya? Dito ako magtutuwalya mamaya.
Okay. Enjoy na tulong. Bisitahin mo ako.
Tayo magdaw-daw din eh.
Sarap maligo. Let's go, lublob tayo, lublob. Ang buhangin, ang ano, sarap apakan. Walang bato. Ah! <laughs> Ang lamig, ang lamig. Ang lamig. Kailangan biglain. Ah! Ay, shit, ang lamig. Ah, ang lamig. Ang lamig. Hindi ako magbabasa ng ulo. Ang lamig, grabe. Dito ako sa pinakagilid eh kasi marami. Yung banda riyan, meron siyang tali, floating na tali para hanggang doon lang maligo. Dito pwede, wala. Kaya makakalayo ako ng konti. Doon banda roon, ang dami. Medyo nawala na yung lamig. <laughs> Lublubulin natin ang ating balikat. Ah! <laughs> Ay, malalim-lalim na dito ng konti. Ayan, may alon. Ala, malalim na talaga. Shoot. Malalim na dito. Grabe. Malalim dito talaga ngayon. <laughs> Malalim na. Ah. Punta tayo ng konti dyan. Oh. Yan guys. Yan, napalapit tayo dito. Ganda ah. Ah. Dito ang hangin eh. Kaya dito siya tumatapon. Guys ah. Daming naliligo. Oh. Oh. Baba tayo dito. Baba tayo dito. Uy! Shoot. Sarap dito ah. Ayun yung ano oh. Galing sa fountain. Ayan. Enjoy na enjoy sila sa paliligo. Madulas to. Ah, madulas nga. Ah. Ay, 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 ay.
Uy! <laughs> Maabot na dito yung ano, yung tapo ng tubig. Ah! <laughs> Ang galing! Oh. Ah, may kasama ako dito, dalawang bibi. Dalawang bibi kasama ko. Ah. <laughs> Hoy, namunta! Samahan niyo ako dito! Iniwan ako. Ay, nako. Natin. Ano ba to? Ah! Daming tao. Ganda ng panahon ngayon eh. Super init, grabe. Bossing!
No, nalamigan ka na.
Ang sarap ng pag unang sabak, unang malamig, pag unang lublob.
Tubig. Malamig.
Pero pag nandun ka na, ang sarap.
Sarap.
Ay, ay, ay. Grabe. Kaya lang, daming naliligo.
Ang daming tao.
Daming tao. Walang makain.
Dami pang dumarating.
Excuse me ah. Oh, di ba? Yan ang aking tostitos. Yan. Ito ang aking tostitos. Nag-lunch na ba tayo?
Yeah, dami natin lunch eh.
Ah, okay.
Dinner na lang, mamaya.
Dinner? Anong dinner natin? Okay ka lang dyan?
Kakain kita doon ng sushi sa Brothers.
Mainit?
Big Bro. Oh.
Natanong kita kung okay ka dyan.
Yeah, mainit-init pero doable naman.
Malaking tulong to.
Yeah, dala-dalawa ba?
Good.
Natatanga sa akin yung mga tao eh. Naririnig ko sila. Naantok na ako, hindi ako makatulog dahil dumadaan. Saan ba sila nanggagaling? Ilan lang naman ang parking din eh.
Ang dami oh. Maraming mga bata. Naliligo.
Kasi nga mainit. They just wanna go for a dip. Daming tao hanggang mamaya hanggang ang makikita natin.
Yung alin?
Yeah, kapentol siya hanggang dun eh.
Aanin natin.
Pa-drive ka.
Ah, dodrive natin. Oo nga, no?
Why not? Nothing to lose. You can discover more.
Yeah.
Ha? Fresh na fresh ang feeling.
Hindi ba tayo dagat? Ni-reserve ko sa Cuba. Sa Cuba. Kahit ako nga hindi ko. Hindi sa Cuba.
Naalano ka. Ano na?
Ba't pa kaya inaano?
Why?
Yan.